Magandang araw po. Bilang isang GrabExpress, Lalamove, Mister Speedy at marami pang iba, sasabihin ko sa inyo kung ano ang mga patok na negosyo. Pumunta tayo sa pangunahing pangangailangan ng tao para mabuhay tulad ng pagkain, damit at tirahan. Ang aking dinideliver na pagkain galing sa Nagbubok ay cake, mga siomai at marami pang iba. Ang patok din na negosyo ay damit, bag, sapatos, at marami pang iba. Ang isa rin na patok na negosyo ay mga household product tulad ng sabon, popcorn, at marami pang iba. Ituturo ko rin sa inyo kung saan ang pinagkukuhanan ng damit. Ang isa sa pinagkukuhanan ay sa Taytay Rizal. I-P M nyo lang ako o comment lang sa section box para sa iba pang detalye kung saan mismo ang pinagkukuhanan ng mga produkto tulad ng mga sabon at iba pa. Kung gusto nyo makakita ng mga produkto tulad ng plastic, videoke machine at marami pang iba ay marami sa Binondo, Manila o sa Mayraon sa Maynila. At kung may nakalimutan ako sa mga produkto ay comment lang po sa section box. Maraming salamat po.